Hi guys! Welcome back ulit sa channel natin ngayon, mga ACORIN Vlogger. Ngayon guys, ang gagawin namin ngayon, tuturuan ako nito ng Aling Maliit sa sayaw.
Sasayaw!
Anong ituturo natin?
Becky Love.
Ha? Mag-ano ka, tingin ka sa camera.
Becky Love.
Anong ituturo natin sa sayaw mo sa akin?
Becky Love.
Guys, tuturuan daw ako ng sayaw Baking Love guys. Tuturuan niya na ako. Yan. Ah, paano ba? Paano? Sige nga. Guys, please watching. Yan, dito. Ayan guys. Paano ba? Dito.
Tapos gano'n.
Tapos ganon.
Tapos gano'n.
Tapos ganon. Ah, guys, yan, magaling to sumayaw guys, TikToker to siya.
Ginagawa mo.
Dito ka sa unahan, yan. Yan. Paano ba? 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Ganun ba ganon yung kamay? Ganon. Sige, sige nga. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ginagawa mo.
Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Oh, galing niya guys, oh. Ano pa sunod? Oh, 10, 10, 10 na guys. Sige nga. Sige na. 10, 10, 10. 10, 10, 10, 10.
Ginagawa mo.
10, 10, 10, 10. So guys, magaling siya magturo guys. Ito si, ano, anong pangalan mo kasi?
Okay.
Si Aki, yung kapatid mo?
Amber.
Yan guys, ito si Aki guys, magaling po siyang sumayaw. Siya yung taga, ano sa akin, taga,
Yung kapatid ko, dalawa silang singer.
oh, yung kapatid niya guys, dalawa daw yung singer. Siya yung ano, yung dancer daw siya guys.
Dancer.
Anong gusto mo paglaki?
Ha?
Anong gusto mo paglaki?
Yung pangarap mo, anong maging doktor, police, dancer, singer, ano?
Bambera.
Ay, <laughs> bumbero yung gusto niya, guys.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> Guys, bumbero daw yung gusto niya. Paano ba yan? Hindi na tayo dancer niyan kasi bumbero yung gusto mo paglaki.
Dancer.
Ah, dancer na daw. Yun, guys, nagbago yung ano niya. Yung, yan si Aki na magaling sumayaw. Mag-hi ka sa kanila, Aki. Hello guys. Yan si Aki Aling Maliit.
<laughs>
Yan guys, ito si Aki.
Sasayaw na tayo.
Sasayaw na daw kami guys. Yun nga. Dito.
Tugtog na. Wala akong tugtog.
So guys, sasayaw na kami. Let's go!
Welcome Ezel.